<laughs> Nandito na po kami sa Naia. Nandito po kami sa Naia Airport po. Papunta na po akong Tacloban, Pacific. Cebu Pacific po. Ang kasama ko po, nandito po si
Hi!
Boyna.
Good morning po, good morning. Kamusta po? <laughs> Rose.
Ito po si Rose.
Hello po! Shout out! Kamusta po kayo?
At ang tatlong bodyguard po nandun na sa harap. Nagtulak-tulak na po. Ano. Mabuti na lang po kasi sabi nila sa akin, pwede sila makasama dito sa taas. Kaya kakain muna kami bago sila umalis. Kasi hindi daw ako pwedeng mag-check-in dahil hindi na ako makakalabas. Kaya kain muna. So, nandito po ako. Ito po yung first na vlog ko dito sa Pilipinas, sa airport po dito. So, nandito na po. Ito kami sa ano, sa Naia Terminal 4. 4 ito, di ba? Oh, nandito kami sa food court. Oh, Terminal 3. Nandito kami sa food court. Ito po yung kanilang mga beauty.
Puro burger kami dun sa Amerika.
Beauty, beauty.
Kaya dito, makakatikim ako ngayon dito ng Jollibee with rice.
Ayan po yung mga Pinoy na mga t-shirt. Ayan. Siguro pagbalik ko na sa kanako mamili ng mga pang ano doon. Kainan naman po kami, kainan. Ayan. Ito yung kanilang food court po dito, mas makipot. Makitid po dito.
Walang pagkakaiba sa Amerika at dito.
Wala lang po ito sa kalahati po.
Guido.
<laughs> Ito yung aking baggage boy. <laughs> Baggage boy ko po yun. Magjo-Jollibee po kami. Dito po kami sa Jollibee ngayon kakain. Dito po kami sa Jollibee.
Order kayo.
Ha?
Maraming salamat.
Order na ano? Ay, order na po? Saan tayo mag-order?
Wala, wala sa dyan. Eh, sa likod na ano.
Tara, tara.
Iba na pala yun. Hindi na pala Jollibee yun.
Yung magbantay. Anong gusto niyo? Chicken na lang.
Oh, chicken kanin.
Chicken kanin. Ay po. Dali. Ano, iniiwan niya dyan?
Di, babantayan.
Babantayan po nila.
Oo.
Tara po. Ano pang gusto niyo? Dali.
Ano po, ate?
Ako ano lang. Ano, bakit?
Pwede rin po, para makakamura, tsaka daw coffee.
Oh, yung ano, di ba yung Super Family Meal? Pwede na yun. Yun, no? Dalawang ano.
O, ilan ba lang tayo? 1, 2, 3, 4, 5. O, tama, 6.
Ano, chicken? Chicken or chicken or ano po? Anong ano po? Yung bucket na lang.
Opo, 6. Yung 6 pieces.
Yung family, di ba? May chicken tsaka spaghetti.
Akan.
Ha?
Isang ano na lang.
Ayaw mo ng spaghetti? Ano gusto mo? Spaghetti or kanin?
Kanin.
Chicken rice na akin.
Oh, ayun nga, yung isang bucket, 6 pieces.
Oh.
Di ba anim tayo? O yun, tapos 6 na kanin.
Oh. Pwede na. Hindi na kayo sa spaghetti. Kasi ayun, oh.
Hindi na po.
Hindi na, kanin na lang.
Sige. Tapos mga drinks.
Oh.
Hot coffee akin ha.
Ha? Coffee. Ano? Pinsan mo? Si Marugo, anong ano?
Ayaw ni Marong
Oh, soft drinks na lang. Juice na lang, ano, may pineapple juice. Dito kami po, order po kami ng ano, ng Jollibee. Tapos kung gusto niyo ng ano, halo-halo,
Mami, ang aga.
<laughs>
Coffee nga kanina, mami, bago halo-halo.
Mamaya na kami maghalo-halo sa ano. <laughs>
Kanina pa, eh, tuwing pupunta kami ni Consi, tuwing pupunta kami ni, ayaw
Baka kayo, baka kung gusto niyo po maghalo-halo.
Maghalo-halo kayo.
kay malamig ngayon sa loob. Tuwing ako pumunta ng ano, sasabihin ko kay Consi, halo-halo ba? Hindi sumasagot.
Mami, hindi yun ano sa amin. Mas coffee lagi yun.
Ay bakit nag-vlog siya ng ano, kumakain siya ng malaking halo-halo?
Ay, nagsosol. Ay, nung ano po, galing po sa ano, sa ano ba yan?
Solo.
Los Baños. Nakahanap po ako ng table.
O, sige. Ha?
Ito po yung dito po kami, shout out po sa lahat ng aking mga subscribers and viewers and followers. Mega mega love shout out po sa aking mga minamahal na mga subscribers, viewers, isang sponsor. Thank you. Ako na magbayad. Ako na magbayad ha. Jollibee po dito sa Pilipinas. 708,891.
Ah,
Ano, 8 pieces. 708. <clears throat> Yung 791,
yung 6 pieces, 570.
570.
Opo, 6 pieces.
Tapos, yung 8 pieces na bucket 632.
Eh, yung 8, 891.
Oh.
Yun na lang po, 6 pieces, di anim lang naman tayo.
Oo.
Tapos, anim na kanin, ilang coffee.
Ano nga na
At Kuya Lando lang, coffee.
yung ano, eh anong drinks nila?
Dalawa, ano na lang, pwedeng
Juice? Juice. Soda? Pwedeng juice, pwedeng soda.
water.
Pwede ko nang patayin to.
Opo, patay.
Patayin ko na to.